Ari guys, <laughs> sigaw matuod. Na. Hindi na pamunit ya guys, pangita. Mountain climbing na ya guys. Amo na kasungak-sungak kami guys magpamunit. Kabudlay-budlay sa alagyan, sige gid.
Kamang guys.
Basta lang makapamunit. Oh, oh. Uga.
Ay, salamat.
Ano masabi mo, guys?
Guys, okay kaayo. Murong tuhod na guys, guys.
Dito kami ngayon sa ano guys, sa may Santos. Dito kami umakyat kasi malalim ang gilid, mataas pa yung tubig. Kaya dito na kami nag-mountain climbing dito. Ang hirap ba guys? Matirik masyado oh. Di namin alam guys kung malalagubo kami guys o hahaplak. <laughs> Sabi nila guys, bahala na daw si Batman. Pero patay na si Superman. <laughs> Na. Hamak mo na. Ay, mga sungak-sungak sa pamunit, tan-awa. Oo. Ay, ang daanan namin guys, parang hindi na nagpi-fishing guys. Parang nagha-hunt na kami guys ng baboy damo. Sangit ako guys. Parang hindi namin alam guys ang daanan guys, palabas guys. Baka magabihan na kami dito. Oh, saan na pupunta to?